Good day! Shoutout po doon sa nag-comment ng bike check para dito sa gravel bike ko. Ito na po yung bike check. Ang bike ko po is a Pinewood Lancer two point zero, aluminum frame, aluminum fork. And let's do it one by one. Shifters is Sensah S R X Pro, yung one by eleven. But actually pwede siyang two by eleven. Originally two by eleven siya. Yung hubs ko is Cruiser, six poles, twenty-eight spokes. Yung gulong na nakalagay ngayon, Kenda na semi-slick, seven hundred by forty C. Ayan siya. Yung brakes ko is Tektro C five fifty. Tapos, uh, dual piston mechanical brakes. one hundred sixty millimeters yung ano, rotors. Drivetrain setup ko one by eleven, crankset, Pro Wheel Claw, tapos Deckas narrow wide na forty-two teeth. Yung pedals ko, speed one, yung dual, yung may cleats, tsaka may flats. R D Sensah S R X Pro, pang gravel specific. Sobrang wala akong problema, the best. Tapos cassette is, uh, eleven fifty. So eleven yung pinakamaliit, fifty teeth yung, uh, pinakamalaki. Sa eleven speed siya. Size ng frame, size forty-nine. Ang height ko, five nine and a half. Bike computer, Garmin. Dalawang Garmin to eh. Garmin Edge five ten tsaka Garmin Edge one thirty. Salamat kay Sir Tom na nagbigay ng mga Garmin. Yung frame tsaka yung fork, madaming bottle cage mount or basta kung ano man gusto mong i-mount dyan. Sa fork, tatlo. Dati nilagyan ko ng, uh, bottle cage din, tsaka pwede mo lagyan ng ano, yung iba nilalagyan ng carrier. Tapos dito dalawa sa mga bottles, water bottles. Meron sa ilalim para pang tools. At meron dito sa top tube para sa mga bolt-on na top tube bag. Matibay yung bike kung saan saan ko na ito nadala. Mga long rides, tsaka mga trails. Kahit pa-jump mo yan, okay lang siya. Kung minsan may nagingay, mga langit-ngit, pa pina-bike overhaul ko lang, wala na. Two years mahigit na sa akin tong bike na to. Sa setup niya ngayon, wala naman akong gustong idagdag o palitan. Super satisfied. The best talaga. Pero syempre, budget bike lang to. Ang price nito nung nabili kong brand new is twenty-three thousand. Kung may budget ka naman, syempre, doon ka na sa mas magandang gravel bike na mga naka G R X o SRAM or yung Pinewood Katana, naka Tiagra na yan. Nasa sa'yo yan. Thank you po for watching. Balitaan mo ako kapag nakabili ka na ng gravel bike mo eh. <laughs> Ingat!